Dumarami nga po ang iba't ibang application na gumagamit ng artificial intelligence. Tinitingnan na rin ang possibility ng paggamit ng AI para sa brand building at sa advertising. So para bigyan tayo ng mukha ng balita na yan, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa usaping Artificial Intelligence o AI, marahil una nating naiisip ang ambag nito sa pagpapadali ng ating buhay. Tulad ng ChatGPT na one click away lang para sa mga impormasyong gusto agad malaman. At habang umuusad ang panahon, patuloy na dumarami ang Artificial Intelligence applications sa iba't ibang industriya. Ilan dyan ang chatbots, smart at AI-powered products, virtual assistants na kaya ng utusan gaya ng tao, at marami pang iba. Ang kahalagahan naman ng paggamit ng AI ang tinalakay sa taunang General Membership Meeting para sa brand building ng Philippine Association of National Advertisers o PANA. Isa sa mga nanguna sa talakayan ang President and Chief Executive Officer ng Philstar Media Group.
In our highly uncertain and complex environment, there's a tendency for us to be all over the place, to want to do this and be that, to ride on just about every trend that we feel is the next big thing. We ourselves have had to do much rethinking and re-strategizing in the past years to fight not just for our share of space in the overhauled media landscape, but more importantly, to shine the light of truth when disinformation tends to attract more clicks.
Marami ng brands at mga kumpanya ngayon ang gumagamit ng artificial intelligence. Pangunahing dahilan ay para mapabuti pa ang customer experience. Mas cost-effective at mas madali para matugunan ang mga problemang umuusbong sa pagitan ng brand at kanilang customer.
With just a few clicks, you can teach AI about your brand, its voice and style, and even the nitty-gritty of your industry. And when we talk of AI's real results, AI can actually be your wingman with all sorts of ways. So searching smarter, managing knowledge like a pro, and keeping customer happy with chatbots.
Samantala, ipinakilala rin sa PANA Brand Building ang mga bagong board members ng organisasyon para sa taong 2024. Sila ang mga nasa likod ng pagpapatakbo ng malalaki at kilalang kumpanya at brands sa Pilipinas. At isa sa mga sinumpaang tungkulin nila ang responsableng paggamit ng AI para sa brand building at advertising.
It should not build walls, and it should let creativity soar responsibly. So that's how we really truly unlock the magic and future of brand building with AI.
Nagpasalamat naman si Philstar Media Group President and CEO Miguel G. Belmonte sa mga company brands na naging katuwang ng media company para magtuloy-tuloy ang paghahatid ng balita.
All these achievements would not have been possible without your partnership.
In the most difficult of times, your support helped keep the lights on, helped save jobs, helped us keep the Filipino informed.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Samantala, mga kapatid, nilinaw ng mga health expert na hindi pampapayat ang gamot na Ozempic. Babala pa nila maliban sa baka makasama sa kalusugan, hindi rin ito basta-basta pwedeng ibenta hanggat walang reseta ng doktor. Para bigyan ng mukha ang balita, nagbabalik po si Mobile Journal Francis Orcio.
From overweight or obese to normal weight in just 3 months? Sa mga trending post sa social media, ganyan daw kabisa ang umano'y pampapayat na gamot na kung tawagin ay Ozempic. Hindi lang yan sa Pilipinas patok dahil sa nakalipas na taon talagang nagkakaubusan sa world market ng naturang gamot. Pero ang akala ng marami na anti-obesity drug, fake news pala.
Yung Ozempic or yung semaglutide 1.0 mg ay ginagamit bilang gamot para sa diabetes. Yan ang approved niyan dito sa Pilipinas sa FDA. However, for convenience, dahil nga once a week lang to ina-administer na tinuturok sa tiyan, ginagamit ng iba dahil akala nila bababa talaga yung timbang nila.
May iba't ibang klase ng anti-diabetic drugs na magkakatunog ang generic name gaya ng semaglutide sa Ozempic at ang liraglutide. Kinokontrol ng mga ito ang appetite ng isang pasyente, kaya siguro ginamit na ring pampapayat.
Yung mga glutide na tinatawag natin, ito ay mayroon silang tinatawag na class ng gamot na GLP-1 receptor agonist na nagkocontrol sa ating mga hunger at saka sa ating satiety. So kumbaga parang pinapababa niya yung appetite mo. And in return, ang mangyayari dyan ay yung mga pasyente ay mawawala ng gana kumain.
Sa programang Sa Totoo Lang, nilinaw ng Philippine College of Physicians na hindi pampapayat na gamot ang Ozempic.
Ang Ozempic ay isang prescription drug. No? Kasi ito ang talagang pinaka-indication ng Ozempic ay para sa pagpapababa ng blood sugar. So sa mga may pasyenteng may type 2 diabetes. Although, isa sa mga nakita na maaaring benepisyo ay ang pagpapapayat. But please take note, hindi ito binibenta talaga as a weight reduction drug.
Babala pa ni Dr. Limpin, maaring mameligro ang buhay mo kung gumamit ka nito ng walang prescription mula sa doktor. Lubhang delikado raw ang pag-inom ng Ozempic kung wala namang diabetes. Posible kasing bumagsak ang blood sugar level at magkakaroon pa ng tumor o cancer sa thyroid at komplikasyon sa kidney at pancreas kasabay ng pagdudumi at pagsusuka.
Kaya paalala ni Doc, lalo sa mga butika at iba pang nagbebenta ng Ozempic, kailangan ng reseta para sa gamot na ito.
Siguraduhin pong registered po yung business ninyo. No? At siguraduhin ho ninyo, registered na kayo po ay nagbebenta ng gamot. At siguraduhin ho ninyo na kayo po ay meron pong pharmacist na naruroon po sa butika po ninyo. Dahil kung wala ho, then ano po yan, that will be against the law.
Kung gusto talagang magpapayat, maraming alternatibong paraan na hindi pa masakit sa bulsa, gaya ng regular workout. Samahan po yan ng tamang disiplina sa ating lifestyle para sa ikabubuti ng ating kalusugan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.